Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Uh, ngayon guys, tayo ay papunta sa church. It's Sunday today. Uh, at gusto ko lang guys, before on my way to church, mag-reaction video uh, kay sa vlog ni Kalingap RAB tungkol kay Joy. Guys, alam mo, um, when I saw this, ano, yung video nga na to, uh, at first, uh, nagising ako ng five A M Tapos, um, nakita ko nga yung, ano, yung title ni Kalingap RAB kasi I was checking. Nagising ako ng five A M chinek ko just, I just, uh, nakita ko nga, di ako sana, matutulog muna ako ulit sana. Tapos, um, dahil Sunday naman, and church doesn't start until uh, eight A M So, mag-ano muna sana ako, matutulog ako sana. Kaya lang, hindi ako matulog kasi yung title nga ni, ano, ni, ni Kalingap RAB na si Joy ayaw nang magpa-vlog. I'm like, oh my God, sabi ko. I said, let me watch it now, sabi ko nga. I'm like, oh my God. So anyway, as I was watching it, uh, nabigla din ako sa decision ni Joy. Sabi ko, baka nape-pressure ng gusto si Joy. Kasi, alam mo naman, nag-aaral siya. Alam ko, uh, sometimes, sa bagay naman, si Kalingap RAB, hindi naman siya, sila pinipressure. Kung hindi sila available, eh hindi sila available, di ba guys? Kaya nga nagtaka ako, but si Joy, sabi niya nape-pressure. So inisip ko, baka hindi kaya ang pressure ng pagba-vlog, baka napapabayaan ang kanyang pag-aaral dahil uh, puro ano, sa Kalingap na lang, di ba? O tapos, uh, ang inisip ko rin, baka uh, ano, may other problems, di ba? Siyempre, hindi mo naman ma maaalis na isipin natin yun guys, kasi si Joy, active siya sa Kalingap Angels, and then all of a sudden, eh, mag-stop eh, parang di ba, deja vu, kasi parang nangyari na yan, di ba? Huwag na natin i-mention ang name, pero nangyari na yan before. Kaya medyo na ano ko na, na, na ba yun, di nabigla ako, tapos ay nalungkot ako guys, kasi alam mo naman, isa tayong tagahanga rin na ni Joy sa story ng buhay nila, tapos sa hanga ako sa nanay niya na napaka, ano, napaka strong woman talaga. Wala na tayong masasabi kay ano, sa nanay ni Joy. So ngayon guys, yun, as it was uh, going along, kinausap ni, um, nung nakausap na nga ni Kalingap RAB yung nanay ni Joy, gusto niyang kausapin, napaka-serious ni Rab. <laughs> Guys, napaka-serious ni Rab. I'm like, oh my gosh. So, tingnan natin guys, tingnan natin ang, ang um, pag-uusap nila nanay at ni Kalingap RAB tungkol sa pag, uh, kay Joy na gusto na nga umalis sa, ayaw na nga pa-vlog pala, ayaw na ng pa-vlog. Uh, tingnan natin kung ano guys ang masasabi nyo dito sa interaction nila.
May update na. Update na, may tindahan na. Ayan.
Ano? Sige po. Andyan sila na gaano lang, may ginagawa lang po doon. Okay naman po.
Okay.
Oo, Nay. Dito ka, Nay. May ano pala ako sa'yo, Nay. May open. May sasabihin pala ako sa'yo. Mm.
Hello.
Yeah. Kasi, Nay, uh, nung nagpanaga po kami, nakausap namin si Joy. Si Joy po nakausap namin. Tapos parang, yun nga, may ano naman, may mga sinabi naman siya sa akin na ano, siguro ay masyado siyang napipressure sa ano, pag-vlog namin. Tapos ayun, na, sabi niya na hindi daw muna siya mag, ano, papa-vlog. Ewan ko, kaya nga dito kami, sabi ko, update ko para ano na rin, makausap ka namin.
Mm.
And kay po, Nay, baka po maano na po siya, makumbinsi pa ba na ano.
Bakit daw?
Ewan ko nga po. Sana ano, sana,
Hindi man siguro yun.
hmm? No, kinausap lang po kami dun sa Naga ay na, pero kinausap lang po niya ako ng maayos, okay naman po yung usap namin. Okay lang sa akin, pero ayan, mapunta muna kami dito para makausap din si nanay. And sabi naman niya, okay naman daw na kung kayo iba-vlog namin, okay lang daw. Pero siya, di na daw muna siya ma, ano, mapag-vlog.
Yan guys, nakita niyo guys ang surprise ni ano ng nanay ni Joy. Nakalimutan ko na yung pangalan ni nanay ni Joy eh, pero yun nga, nakita niyo ang surprise niya uh, sa sinabi ni ano ni Kalingap RAB kasi wala siyang idea na si Joy um, ayaw ng pa-vlog. Siyempre sa as a parent, uh, you'll be ano, 'di ba? Hindi mo medyo mabibigla ka nga sa desisyon ni Joy kasi uh, para bang all of a sudden kasi daw hindi naman daw niya uh, nakakalimutan pangaralan ang kanyang anak tungkol sa mga biyayang natatanggap nga nila. So yun, sabi ni Kalingap RAB, uh, kumbinsihin nga si, kumbinsihin nga si Joy at doon na nga pumunta sa kwarto. Uh, tingnan natin guys ito ang, ang pag-uusap nila Joy at, um, at nanay niya. Ito.
Mm. Mm. Hindi, hindi ko mapagalitan yung ano, C C T V, C C T V, pati kung ano yung card. Tapos, hindi ba sabi ko sa ano? Nagsabi naman ako, kaya naman na magpasama na tayo. Magbahay na tayo.
Bakit yung babawalan ka ng I N C?
Hindi. Hindi na ako. Hindi, hindi ano ko pwede yung ganyan ako. Kaya mo yan. Sabi ko sa iyo. Masakit buhay mo. Papasalamat nga ako dahil may maayos yung ano mo. At ang pinapabayaan mo sa mo.
Yan guys. So, sa pag-uusap na yun guys, nila Joy tsaka nanay niya, talagang serious na serious ang nanay ni Joy, di ba guys? Tapos si Joy, ayun nga, sabi nga niya, uh, naaapektuhan na ang kanyang pag-aaral. Tinanong naman ng uh, nanay niya kung, kung anong reason. Yun nga daw, naapektuhan ang pag-aaral niya. Tinanong niya kung uh, may nagpapahinto sa kanya. Sabi niya, hindi. Ang church ba nagpapahinto? Sabi ni Joy, hindi daw. So sabi niya, huwag ka naman ganyan, Joy, sabi ng nanay niya, di ba guys? Kasi talagang parang hindi enough reason ang sinasabi ni Joy eh. Sabi niya, sa isip niya siguro, ba naman maapekto ang pag-aaral eh, hindi naman ipapa-apekto ni Kalingap RAB sa kanila yung pag-aaral, di ba? Versus sa pag-vlog. So yun guys, um, yun nga, tapos napaiyak nga si ano, si ang nanay ni Joy. Pati ako guys, napaiyak talaga dito guys. Buti na lang guys, hindi ko uh, binasa muna yung mga comments. Talagang nag-ano lang ako. Talagang pinanood ko lang talaga. So yun, iyak ng iyak guys. Pati ako napaiyak talaga kasi uh, alam, ramdam ko talaga kasi ang uh, lungkot ng nanay niya dun eh. Kasi alam niya, marami silang utang na loob sa Kalingap nga. Dahil nga sa Kalingap na bago ang kanilang buhay. Tingnan natin, tingnan natin ngayon, ang ganda ng bahay nila. Ang ganda ng um, may tindahan pa sila. At uh, si Joy nakakapag-aral ng maigi, may apartment niya, mas maganda na kaysa da, sa dati. Mega love shoutout sa ano ah, sa team, sa sponsor na nag ano, nag uh, uh, sponsor sa uh, apartment ni Joy. So yun guys, ang daming biyayang pumupunta, napupunta sa kanila. Kaya nga, hindi ko talaga ma masisisi uh, ang nanay ni Joy na nalungkot talaga, napaiyak. Ako rin siguro kung ako ang nanay talaga mapapaiyak din ako dito guys. Yun nga. So ano ga ang say nyo guys sa reaction uh, ni ng nanay ni Joy sa balitang uh, binigay sa kanya? Diba guys, ganun din ang ating magiging reaction. Kasi talagang kalungkot-lungkot talaga ito guys. Kalungkot-lungkot ang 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 ano na to, ang um, balitang ito, diba guys? Ngayon guys, panoorin naman na panoorin naman natin ang reaction ng um, ni Kalingap RAB nung naririnig na na umiiyak talaga ng iyak talaga ng iyak ng nanay ni Joy sa kwarto. Kasi lumabas na si Joy, tapos uh, nanay niya ayaw pang lumabas dahil talagang iyak ng iyak siya talaga. Uh, tingnan natin guys ang um, ang part ng video na to at uh, tingnan natin ang reaction niyo guys sa reaction <laughs> ni Kalingap RAB. Okay guys? So tingnan natin guys, panoorin muna natin at tayo magre-reaction after that.
Kaya po, Joy.
Wala ka, Joy. Wala. Nay! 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 Joke lang yun, Nay. Prank lang po. Nay! Nay, prank lang po yun, Nay. Joke lang po yun, Nay. Joke. Nay, joke lang po yun.
Sabi ko nga, hindi, hindi ko nga alam kung paano kami makakabawi ng utang na loob. Tapos gagawin niyo niya.
Grabe pala, no? Pasensya na, Nay, sa prank namin, ha? Ayan, grabe. At least, ano? <laughs> Nalaman natin yung reaction ni Nanay, grabe. Pasensya ka na, Nay. Prank lang po yun. Prank lang. Grabe. Ginalingan ni Joy. Ginalingan ni Joy. Yan, tubig. Tubig, dali. Grabe, prank lang po yun, ha, mga kalingap. Hindi po ganun si Joy. Hindi po siya, hindi po siya, ano, kumbaga, di siya, di niya iwan ang Team Kalingap ng basta-basta. Ano? Ayan, ano ka tubig na eh. So, dun sa prank na yon, grabe yung nangyari kay nanay, lalo kay nanay. Siguro ay sobrang hiya, gano'n? Nahiya kayo, nanay, parang gano'n.
Naisip ko agad, hindi ko na nga alam kung paano kami makabayad ng utang na loob.
<laughs> Ah, opo.
Tapos gagawin niyo sa akin. Hindi naman ako nagkulang. Kaya sabi ko sa kanya, hindi ako nagkulang ng pangaral sa iyo, anak ko.
Ah, hindi, joke lang po.
Bakit gagawin mo yan?
Opo. Di po, di po yung gagawin ni Joy. Okay naman po si Joy. Oo, nung panaga kami. Ano lang, prank lang po talaga yun, ay. Pasensya ka na na. <laughs> Bilis,
Hindi na sana ako lalabas. Talagang naisip ko agad ay, sabi ko sa kanya, ba't gagawin mo yun na? Sabi ko, hindi ko nga alam kung paano na tayo maka, makakabayad ng utang na loob natin sa kanila. Tapos ganyan gagawin mo.
Grabe! It's a prank! Alam mo talaga, iyak talaga ako ng iyak kanina. Nung napapanood ko yung nanay ni, ano, ni Joy. Eh ngayon pala, prank lang. Grabe, pati ako nakuha dyan. <laughs> Oo guys, nakuha talaga ako dyan. Dahil nga, hindi nga ako nanood ng mga ano, ng comments. Kasi pinapanood ko talaga yung video ng Kalingap R A B. Usually guys, nanonood ako ng mga comments after the fact, di ba? Yun guys, guys, oh my Lord.
Oh, it's a prank lang pala. Pero talaga guys, yung iyak nung lumabas na sa sa kwarto, ang nanay ni Joy, iyak pa rin siya ng iyak kasi hindi talaga, talaga nabigla talaga siya guys. Hindi niya akalain na Joy gustong mag-stop na sa pagpa-vlog. Eh ngayon, prank lang, pero tuloy-tuloy pa rin ang kanyang pag-iyak guys kasi talaga naramdaman niya na, na ang lungkot at saka hiya. Lungkot ay hiya, napahiya daw siya kaya ayaw niya lumabas kasi eh, ayaw, wala na daw siyang mukhang ipaharap kay, kay Kalingap RAB. Kaya nagstay siya sa kwarto at umiyak na lang. At uh, guys, ang ano ko dito, ang uh, may moral lesson dito guys, diba? Meron tayong nakitang lesson dito at at na na-discover. Right guys, meron tayong na-discover dito at lesson rin sa ating lahat uh, na dapat natin gayahin, guys, diba? Uh, ang lesson dito, nakita natin ang reaction ni ng nanay ni Joy na ang uh, ang nakuha ko dito uh, guys, ang kanyang uh, grateful heart. Talagang uh, nakita natin na ang kanyang utang na loob sa Kalingap, kina Kalingap RAB, Kuya Val Santos Matubang. Kasi alam niya kasi guys ang uh, drastic change ng kanilang life dahil nga sa Kalingap. So nakita natin din natin talaga na totoong totoo ang uh, ang pagka-grateful ng nanay niya, ang kanyang pagkautang na loob. Alam, al, nakita natin sa puso niya talaga ito dahil uh, nalaman natin sa kanyang pag ano, pag-iyak at pag uh, napahiya talaga siya kay Kalingap RAB sa desisyon ni Joy. Hindi naman daw siya nawalan ng uh, pag uh, advice, pangaral kay Joy na na dapat uh, na malaking utang na loob nila sa Kalingap ang kanilang buhay ngayon at wag natin silang wag sayangin at wag ipahiya ang pamilya, di ba guys? So I love her heart. I love this family kasi nga talaga tunay na tunay silang tao at tunay ang kanilang pasasalamat sa Kalingap. Kaya isa talaga silang uh, family na talagang uh, gayahin dahil guys, uh, sa mga ibang, uh, in the past, maraming mga natalu- natulungan ng Kalingap na hindi ganyan ang outcome. Uh, unfortunately, yung iba hindi talaga, uh, at after na natulungan na sila ay wala, nag-ano na sila, nagpa-influence sa ibang tao, uh, sa mga sponsors, uh, na ano sila, na na ano ba yun, na convince ng ibang sponsors na hindi maganda ang intention. So, kina ano guys, hindi mo makikita yan uh, kina Joy, kahit meron silang major sponsor guys, uh, sina Joy, hindi pa rin, tuloy-tuloy pa rin ang pasasalamat sa Buong Kalingap, di ba guys? Kaya guys, ako ay talaga napahanga sa nanay ni Joy at ganoon din kay Joy Diwata, syempre. Uh, ang batang ito ay hindi talaga aalis dito sa Kalingap dahil malaki ang kanyang utang na loob uh, sa nangyari sa kanila, sa buhay nila. At hindi ko naman sila masisisi sa, sa ganyang klaseng um, uh, pag-uugali, di ba guys? Kasi talaga, um, uh, first of all, deserve nila ang help at thank you kay Kalingap RAB at uh, natulungan sila. Uh, ganun din kay uh, Kuya Andy Kayakap Vlogs. Dahil kay Kuya Andy, uh, hindi sila madidiscover ni Kalingap RAB. So, yun guys, anong say nyo guys sa video na to ni Kalingap RAB? Guys, panoorin nyo ang buong, ano ha, buong uh, video sa vlog ni Kalingap RAB. Uh, at uh, lesson talaga, ito is a good lesson for everyone. Na, lalong-lalo na guys, uh, natutulungan ng Kalingap. Sana ganito ang klaseng mga pamilya ang um, ang ang ano model talaga, modelo sa pag uh, sa mga tinutulungan. Sana gan, lahat ng mga tinutulungan ganyan ang turnout. Sa kaya guys, um thank you guys ha sa pag uh, pag uh, watch ng video na to sa ating munting reaction video sa kanila. At uh, salamat pala guys ha sa mga sponsors ni Joy at ng nanay ni Joy. Uh, at uh, walang sawa sila nag-sponsor sa ano nga sa pagpunta nila sa Hong Kong. Yan, meron na naman silang pocket money na binigay ng kanilang major sponsor. Uh, thank you sa mga sponsors na walang sawang tumutulong guys. Uh, may God bless you all, bless you more. Ganon din ang buong Kalingap. Thank you guys sa inyong pag-watch at um, at uh, may you guys have a wonderful day. Until next time. Uh, continue to support po uh, si Kalingap RAB, ang kanyang mga videos at si Kuya Val Santos Matubang. Thank you guys.